Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Ngayong araw, mas warm at mas friendly ang mga Aries. At sa araw na ito, nakafocus kayo sa inyong career, sa inyong trabaho at sa mga bagay na nakakatulong sa inyong magdala ng karagdagang pera para sa pamilya. Ngayong araw, ikaw ay mahilig ngayon na magmuni-muni. At sa araw na ito, maraming healing na magaganap, maraming mga pagpapatawad. Malakas ang impluwensya ng buwan ngayon na pumapasok sa iyong privacy sector. At sa enerhiyang ito ay matulungan rin ang enerhiya ng Jupiter. Ngayong araw, mas makita mo kung ano ang mga benepisyo ng mga bagay na dati ay hindi mo nakikita. Ito ang mga behind the scenes, mga bagay na hindi mo madalas nalalaman. At sa araw na ito, makatulong ito sa iyo na maging matatag, maging matapang, at mas mahilig ka ngayon na makapag-isa. Sa araw na ito, ikaw rin ay mas maging komportable sa iyong mga limitasyon, ang iyong mga kahinaan, at kung ano lang ang iyong kaya. At sa araw na ito, maganda ang self-acceptance. Ngayong araw, magaganda rin ang reward ng lahat ng iyong mga effort sa iyong mga ginagawa para sa iyong mga pangarap sa buhay. Malakas ang focus ng mga Aries sa araw na ito at mas maganda ang inyong mga emosyon ngayong araw. Maayos rin ngayon ang daloy ng pag-ibig, kaya happy ngayon ang mga Aries, walang masyadong problema ngayon sa isang relasyon at walang masyadong mga tampuhan sa araw na ito. Ang pera naman ngayong araw ay maayos. At sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay four, eleven, fifteen, seventeen, twenty-eight, at thirty-four.
Huwag sobrahan ang iyong mga gagawin sa araw na ito, Taurus. Ngayong araw kasi, sobra ang iyong enthusiasm at positibo ang iyong mga pananaw. Baka marami kang gagawin sa araw na ito na mas stretch mo masyado ang iyong sarili. Sa araw na ito, nakafocus ka sa mga related sa trabaho at produktibo ka ngayong araw. Magaganda ang kalinawan ng iyong mga kailangan gawin at sa araw na ito, mataas ang iyong pasensya. Ngayong araw, matulungan ka ng enerhiya ng buwan na pumapasok naman ngayon sa iyong sector of friends. Kaya sa araw na ito, mahilig ka na alamin kung ano ang mga karamdaman, ano ang mga sitwasyon ng iyong mga kaibigan, ano ang kanilang mga pangarap sa buhay. At sa araw na ito, matulungan ka rin ng enerhiya ng Mars na magdadala naman ng kapayapaan sa iyong mga relasyon. Makakatulong ito sa iyo na magkaroon ng karagdagang kumpiyansa sa sarili. Maganda ang araw na ito para ikaw ay mag-networking dahil sa araw na ito, napakalakas ng iyong inspirasyon ngayon. At ma-enjoy mo ang iyong mga ideya, ang oras kasama ang mga tao na mahalaga sa iyo. Mahilig kang mag-imbento ngayong araw, very innovative ang mga Taurus. Mahilig rin kayong mag-explore at madiskubre ang mga bagong bagay. At sa araw na ito, mataas ang iyong pasensya kaya ngayong araw, marami sa iyong mga kasamahan ang mas gustong kasama ka. At sa araw na ito rin, ikaw ay magiging mas friendly kasama ang enerhiya ng Jupiter ngayon kaya magaganda ngayon ang iyong mga pananaw sa ibang tao at maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig para sa mga Taurus. Ang pera ngayong araw kahit na mabagal ay maayos rin naman. At sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay eight, twelve, twenty-five, twenty-seven, thirty-four, at forty-three. Mas maganda sa araw na ito, Gemini, na isulat mo na lang muna ang iyong mga ideya dahil hindi ito ang tamang panahon para gawan ito ng aksyon. Maganda ang enerhiya sa araw na ito at mas ma-appreciate ng ibang tao ang iyong mga pananaw. At sa araw na ito, medyo mas emotional ang mga Gemini. Ngayong araw rin, nakafocus ka sa iyong mga mapagkukunan. At sa araw na ito, mas maging wais ka sa iyong paggastos. Ngayong araw rin, malakas ang impluwensya sa iyo ng buwan na pumapasok naman sa iyong sector of responsibilities. Kaya nakafocus ka ngayon sa iyong mga obligasyon sa buhay, sa iyong career, ano ang iyong mga pangmatagalang pangarap, sa iyong mga reputasyon. At sa araw na ito, matulungan ka rin ng enerhiya ng Jupiter na maging mas seryoso Lalong-lalo pagdating sa iyong mga pangarap sa buhay. Ngayong araw, gagawa ka ng aksyon para mapursu mo, masunod mo kung ano ang gusto ng iyong puso. At matulungan ka rin ng enerhiya ng Mars ngayon na siya namang nagdadala ng kapayapaan sa iyong mga connection sa ibang tao. Willing ka sa araw na ito na gumawa ng karagdagang effort at ito ang magdadala rin sa iyo ng karagdagang oportunidad. Mas pleasant ngayon ang pagiging produktibo ng mga Gemini. Merong konting challenge sa araw na ito pagdating sa iyong trabaho, pero kayang-kaya mong lampasan ang mga ito dahil magaganda ngayon ang iyong emosyon. Stable ngayon ang iyong damdamin, hindi ka madaling maapektuhan sa kung ano ang mga problema at impluwensya sa iyo ng ibang tao. Maayos rin ngayon ang daloy ng pag-ibig, kaya kahit papano nagkakaroon ka ng magandang support galing sa mga taong mahalaga sa iyo. At ang pera naman ngayong araw ay maayos para sa iyo, Gemini. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay one, three, eighteen, twenty-one, twenty-six, at thirty-seven. Ngayong araw, Cancer, hinay-hinay sa iyong mga pananalita dahil sa araw na ito, kahit maganda ang iyong intensyon ay maaari na ma-misinterpret ito ng ibang tao. Ngayong araw, siguraduhin na realistic ngayon ang iyong mga expectation para hindi ka ma-frustrate kung merong mga bagay na iyong ini-expect na hindi mangyayari. Kaya i-enjoy mo lang ang iyong sarili ngayong araw. At sa araw na ito, makakatulong rin sa iyo na maging pasensyoso sa iyong mga pag-obserba sa ibang tao. Marami kang matututunan sa araw na ito galing sa mga pananaw ng ibang tao. Mamayang hapon, ang moon ay papasok sa iyong sector of spirit. Kaya sa araw na ito, magkakaroon ka ng mga emotional refreshment. Mas maging palaban ang mga Cancer pagdating na sa bandang hapon. At pagdating sa bandang hapon, ang iyong focus ay mapunta sa iyong mapagkukunan, sa iyong pera, sa income na pumapasok. At sa araw na ito, payapa ang enerhiya dahil matulungan ka ngayon ng enerhiya ng Moon na nagkakasundo sa enerhiya ng Mars. Dahil pumapasok ang dalawang enerhiyang ito sa iyong partnership sector, magdadala ito ng kapayapaan. At mas seryoso ngayon ang iyong mga relasyon, magdadala din ito ng excitement para sa iyo. At ngayong araw, maayos ang takbo ng pag-ibig para sa mga Cancer. Kaya kung kailangan mo ng tulong ngayong araw, ay marami kang mapagkunan ngayon ng mga magagandang payo at mga kaibigan na laging nakasuporta sa iyo. At ang pera naman sa araw na ito ay maayos. Ngayong araw, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay nine, twelve, twenty-seven, twenty-eight, thirty-nine, at forty.
Mas emotional naman ang mga Leo sa araw na ito, pero ngayong araw, madali mong makasundo ang ibang tao. Sa araw na ito, ikaw rin ay magsisilbing tulay ngayon sa mga tao na hindi nagkakaunawaan. At maganda ngayon ang pag-handle ng mga Leo pagdating sa iyong social situations. Ngayong araw, makakatulong ka sa ibang tao, sa iyong mga kapitbahay, sa komunidad, at sa araw na ito, mas malalim ang pananaw ng mga Leo. Makikita mo ang mga layers ng problema, kung ano ang sanhi ng mga problema at sa kung paano ito solusyonan. Maganda ang effort ngayon ng mga Leo. Mahilig kayong mag-analyze, mag-research, mag-imbestiga. At sa araw na ito, maganda ang mood mo dahil nakafocus ka ngayon sa iyong trabaho at sa iyong proyekto, kung ano ang mga kailangan gawin. Mas practical rin ang mga Leo ngayong araw. At sa araw na ito, maaari na ikaw ay makatulong sa ibang tao sa pamamagitan ng iyong mga payo. At matulungan mo ang isang tao na medyo napapagod na sa mga problema. Ikaw ang makatulong sa araw na ito na ang taong ito ay magkaroon ng kumpiyansa sa sarili. Happy naman ang araw na ito para sa mga Leo, at ngayong araw mas mahilig rin kayo na mag-isip ngayon, magmuni-muni, pag-isipan ang mga plano para sa pamilya. Maayos ngayon, Leo, ang takbo ng pag-ibig at ang pera naman sa araw na ito kahit na mabagal ay maayos rin. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay eight, sixteen, twenty-four, twenty-nine, thirty-eight at forty-two. Ngayong araw, Virgo, hindi masyadong malinaw ang direksyon na iyong tatahakin. Pero dahil malakas ang iyong motibasyon sa araw na ito na mag-improve ang iyong buhay, ngayong araw, happy lang ang araw na ito. At magkaroon ka ng mga kagustuhan ngayon na makipagkonekta sa ibang tao. Matulungan ka ng enerhiya ng buwan sa araw na ito na mag-expand sa iyong mga pananaw, kung ano ang mga plano mo sa buhay. Ngayong araw, susubok ka ng mga bagay na bago sa iyo. At sa araw na ito, matulungan ka ng mga tao na malapit sa iyo na magkaroon ka ng emotional satisfaction. Kung ano man ang mga gusto mo sa buhay, ay maging happy ka naman sa araw na ito. Ma-enjoy mo naman ang iyong sarili at maipahayag mo ng maayos ang iyong mga gusto sa buhay. At sa araw na ito, makatulong ka sa kung ano ang iyong mga pananaw sa ibang tao. Ngayong araw rin, mas motivated ka na mag-focus sa iyong mga trabaho, sa iyong mga responsibilidad. Ngayong araw rin, maaari na magkaroon ka ng extra income ngayon sa pamamagitan ng iyong mga hobbies na pwede mong mapagkakitaan. At kahit na hindi mo masyadong maunawaan ang ibang tao sa araw na ito, ikaw ay nagkakaroon ng tatag ng loob at cool lang ang mga Virgo sa araw na ito. Hindi kayo madaling magalit at hindi rin kayo madaling maapektuhan sa kung ano ang issue ng mga tao. Maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig, kaya okay lang, happy At kalmado ang mga pagsasama ngayong araw, lalong-lalo sa pamilya. Ang pera naman sa araw na ito ay maayos rin. At sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay seven, ten, twelve, eighteen, twenty-seven, at thirty-two. Patuloy na umaatras ang enerhiya ng Mercury sa araw na ito, Libra, at maaari na merong ibang bagay sa aspeto ng iyong buhay ang hindi masyadong malinaw. Ngayong araw, kailangan na i-enjoy kung ano man ang mga mangyayari ngayon, at sa araw na ito, ang mga Libra ay magiging mas kaakit-akit. Ang enerhiya ng araw ngayon ay makatulong sa iyo na parang malagay ka sa spotlight at ang atensyon ng mga tao ay nasa iyo. Malakas rin ang impluwensya ngayon ng buwan na pumapasok sa iyong sektor, kaya ngayong araw mas organisado ka at mailawan ka sa ibang bagay na dati ay hindi klaro sa iyo. At ngayong araw rin, ikaw ay magkaroon ng karagdagang motibasyon, lalong-lalo pagdating sa iyong trabaho. Mas maging komportable ka ngayon sa iyong trabahuan at sa kung ano ang magaganap sa iyong tahanan. Ngayong araw rin, mahilig ka na tumulong sa ibang tao, lalo na sa mga tao na espesyal sa iyo. At ang iyong effort ngayong araw ay maging produktibo. Marami ka ngayon na mamotivate rin na ibang tao. Maganda ngayon ang daloy ng pag-ibig dahil sa araw na ito, nagkakaroon ng pag-unawa, pagpapatawad, at mas malawak ngayon ang isip ng mga tao. At sa araw na ito, maayos rin ang takbo ng pera, kaya magaan lang ang araw na ito para sa iyo, Libra. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay six, eighteen, twenty-eight, thirty-nine, forty-one, at forty-three. Malakas ang tensyon sa araw na ito, Scorpio, at ang pressure sa iyo na mag-perform. At ngayong araw, napakataas rin ng mga pananaw sa iyo ng iyong mga kasamahan sa trabaho at sa iyong pamilya. Kaya sa araw na ito, parang nagkakaroon ka ng mga pangamba at ngayong araw rin matulungan ka ng enerhiya ng buwan na maging creative. Mananatili ito sa iyong sektor sa loob ng ilang araw. Kaya sa mga susunod na araw, mas marami kang ideya na papasok sa iyong isipan, mas maging attractive ka rin sa ibang tao, magiging busy ka at ma-enjoy mo ang iyong mga relasyon sa ibang tao. At ngayong araw rin, magsisimula kang lalo na maging produktibo. Marami ring mga tao ngayon, Scorpio, ang mas ma-inspire sa iyong mga ginagawa Ngayong araw, pakinggan kung ano ang sinasabi ng iyong mga kutob dahil mataas ang iyong intuition sa araw na ito. Mas madali sa iyo na maging close sa isang tao dahil ngayong araw mas madali mong maunawaan ang mga sitwasyon. Sa araw na ito rin, mas matalas ang iyong utak kaya mas advantageous sa iyo ang mga pangyayari ngayong araw. At kahit na patuloy pa rin na umaatras ang enerhiya ng Mercury, ito ay magdadala ng mga hindi pagkakaunawaan sa mga pananalita at komunikasyon, makakatulong sa mga Scorpio ngayong araw na hindi padalos-dalos sa inyong mga desisyon. Maganda ang mga aktibidad sa araw na ito dahil fun, happy lang at magkakaroon ng healthy challenge ngayong araw kung saan ang mga Scorpio ay lalong mas maging matatag. Lalong-lalo pagdating sa inyong mga ambisyon sa buhay, lalo para sa inyong pamilya. Maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig para sa iyo, Scorpio, kaya magaan lang ang araw na ito. Ang pera naman ngayong araw kahit na medyo mabagal ay maayos rin naman. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay nine, sixteen, twenty-four, twenty-five, thirty-two, at thirty-four. Malakas ang impluwensya ng Sun at Venus ngayon sa Sagittarius na makaimpluwensya sa iyong mood ngayon at bukas. At sa araw na ito, mas maging kalmado ang iyong mundo. At malakas ang impluwensya ng buwan ngayon na pumapasok sa iyong sektor, mananatili ito dito sa loob ng ilang araw. At ito ang enerhiya na mas kalmado ka ngayong araw, mas secured ka, mas komportable ka sa iyong mga gagawin. Ekselente ang araw na ito para sa iyong mga emosyon dahil mas maunawaan mo ngayon ang ibang tao, mas maalaala mo ang mga magagandang memories ng iyong pagsasama. At sa araw na ito, ikaw rin ay mas madaling makakuha ng mga tao na makasuporta sa iyong pangangailangan. Maganda ang enerhiya ngayon ng araw para sa mga Sagittarius. Smooth lang ang mga pangyayari sa araw na ito. Magaganda rin ang aksyon na gagawin ngayon ng mga Sagittarius. Sa araw na ito ay maaari rin na i-let go mo ang mga expectation na medyo matagal mo nang kinikimkim. At sa araw na ito rin, ang Mercury ay patuloy pa rin umaatras. Kaya ngayong araw, ang mga Sagittarius ay mahilig na magmuni-muni at mag-adjust sa kanilang mga problema, lalong-lalo pagdating sa issue ng relasyon. At mas insightful, mas wise ang mga Sagittarius pagdating sa mga sitwasyon na may kinalaman sa pera. Dahil sa araw na ito, ang mga Sagittarius ay magiging mas practical at mas satisfied kayo sa kung anuman ang mga nagaganap ngayon sa iyong sarili at sa iyong trabaho, sa iyong pamilya. At ngayong araw, maayos rin ang takbo ng pag-ibig, maayos ang takbo ng pera. At sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay three, eight, twenty-three, thirty, thirty-three, at forty-one. Maganda ngayon ang enerhiya ng mga Capricorn dahil sa araw na ito, ang mga Capricorn ay nagiging mas masipag, mas palaban. At sa araw na ito, magaganda ang mga impormasyon na iyong matatanggap. Ikaw rin ay nasa magandang posisyon para mas makita mo ng malawak ang mga sitwasyon, lalong-lalo ang mga problema. Sa araw na ito, magkakaroon ka ng karagdagang motibasyon, mas ambitious ang mga Capricorn sa araw na ito, pero mas playful rin kayo. Ma-enjoy ninyo kung ano man ang mga challenges ngayong araw at magkaroon kayo ng malakas na kagustuhang magtagumpay. At sa araw na ito, mas ma-manage mo ng ayos kung paano mo sabihin sa ibang tao ang iyong mga iniisip, ang iyong mga opinion, ang iyong mga plano. At magbibigay ka ng karagdagang effort ngayon na mas maunawaan ka ng ibang tao. Sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng karagdagang excitement sa iyong mga ginagawa. At marami kang matututunan ngayong araw dahil mas curious ang mga Capricorn sa araw na ito. Maganda rin ngayon ang mga pagsasama sa isang pamilya, sa pagkakaibigan at sa relasyon. Meron mga konting tampuhan sa isang pagsasama pero ang mga problemang ito ay hindi naman ito magiging malala dahil ang enerhiya sa kabuuan ay happy lamang ngayong araw. Maayos rin ngayon ang takbo ng pera. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay two, nine, eighteen, twenty-four, thirty-six, at thirty-seven. Medyo mas emotional ang mga Aquarius sa araw na ito. At ngayong araw, maganda ang iyong focus pagdating sa mga aktibidad. At sa araw na ito, makakuha ka ng magandang suporta sa pag-abot ng iyong mga pangarap. Ang mga tao sa araw na ito, Aquarius, ay naku-curious patungkol sa iyo. Maraming intriga ngayong araw at ang pag-ibig naman ay mapunta ngayon sa pribadong sektor. At sa araw na ito, medyo mysterious ang mga Aquarius sa pananaw ng ibang tao. At sa araw na ito, ang focus ay nasa iyong puso at sa mga usaping pera. At ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng kalawakan ng iyong mga pananaw, lalong-lalo pagdating sa mga bagay na may kinalaman sa paggawa ng desisyon. Ngayong araw, maaari rin na merong mga konting pagbabago pagdating sa iyong routine, sa pang-araw-araw mong ginagawa dahil ngayong araw, mahilig mag-imbestiga ang mga Aquarius. At mas happy kayo kung meron kayong mga malalaman ngayon.
Ang mga tao lang ang kailangan pag-ingatan sa araw na ito, Aquarius. Maraming mga tao na maaring makialam ngayon sa kung ano ang iyong mga ginagawa, mga tao na hindi mo naman masyadong kilala at hindi naman importante sa iyo pero pinapakialaman kung ano ang iyong mga galaw. Kaya sa araw na ito, habaan ang iyong pasensya at huwag masyadong mag-focus sa mga tao na nang-iintriga lamang. At sa araw na ito, focus lang sa mga tao na nagbibigay sa iyo ng lakas ng loob at mga tao na nagpapahappy sa iyo. At maayos naman ngayon ang takbo ng pag-ibig. Maganda rin ngayon ang daloy ng pera. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay eight, nineteen, twenty-two, twenty-six, thirty-nine, at forty-two. Positibo ang enerhiya ngayon ng mga Pisces. Ngayong araw medyo demanding ang mga sitwasyon, pero sa araw na ito, matalas ang isip ng mga Pisces. Mas madali ninyong maunawaan kung bakit ganon ang mga sitwasyon, bakit iyon ang mga nararamdaman ng ibang tao. Malakas ang enerhiya ngayon ng Sun at Venus na nakakonekta ngayon sa iyong sektor, kaya sa araw na ito, mas mag-improve ang iyong mga relasyon, mas maging kaakit-akit ang mga Pisces sa ibang tao, at mas pipiliin ng mga Pisces sa araw na ito ang kapayapaan. At ngayong araw, ang mga relasyon ay magkakaroon ng mas malakas na connection. Maganda ang collaboration sa araw na ito, mas komportable ang mga Pisces na makipagsunduan sa ibang tao at ngayong araw magaganda ang mga desisyon na iyong gagawin. Mamayang hapon, ang enerhiya ng buwan ay papasok sa iyong sektor at matulungan rin ito ng enerhiya ng Jupiter kung saan ikaw, Pisces, ay mas maging hopeful. Magaganda ang iyong mga pananaw, ma-enjoy mo ang company ng iyong mga kaibigan at makakonekta ka sa mga oportunidad na parang ready ka nang gawin. At sa araw na ito, ikaw ay nakafocus sa iyong mga pangangailangan, sa iyong emosyon at kung ano ang mga gusto mong gawin sa buhay. Maganda ngayon ang enerhiya ng pag-ibig, kaya maayos ngayon ang mga pagsasama, ang mga pagkakaibigan, ang pagsasama ng mag-asawa, at sa araw na ito, maganda rin ang iyong mga pananaw pagdating sa iyong mga pangarap rin sa mga taong mahalaga sa iyo. At maayos ngayon ang takbo ng pera. At ngayong araw, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay five, seven, twenty-eight, thirty, thirty-five, at forty-three.
Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po!
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, tubak na naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.